Para ibahagi sa atin lahat ng kanyang journey bilang colorblind artist ay makakausap po natin si Charlie Sulayao. Good morning and welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Hello po, hello po. Good morning.
Good morning. Okay, Charlie, una sa lahat, maaari mo bang ibahagi sa amin kung paano mo na-figure out yung kulay given na ikaw ay colorblind? Pag sinabi bang colorblind, ang nakikita mo lang black and white, ganun ba yun?
Ah, iba-iba po siya ma'am, eh. Ay yung sa akin po kasi may mga kulay po na magkakapareho sa paningin ko. Hirap po ako mag-identify tulad ng minsan yung blue po nagiging violet sa akin, yung red minsan green, brown.
Ah, so may iba-ibang colors rin naman.
Gano'n.
Pero parang hindi mo lang nakikita exactly yung kulay as it comes.
Opo, opo.
Okay, marami ang napukaw ang atensyon sa recent work mo na reimagined version ng world-famous masterpiece na Mona Lisa na tampok ang iyong dog na si Sydney. Nandito si Sydney, am I correct?
Ay si Sugar po, Sugar.
Siya ba si... Ah, iba, hindi siya si Sydney.
Iba, iba.
Okay.
<chuckles>
Ano ang nag-inspire sa'yo na emerge ang classic art sa iyong personal touch?
Um, ano po ma'am, eh, kasi pa nung nag-umpisa pa ako mag-painting, dun ko lang po nalaman na ano, eh, yung kung paano humagod ng brush. Then tsaka ko na-realize yung mga lumang painting na gawa ng mga classic artist na ganun pala sila kagaling na kaya ayun po ma'am, na in-explore ko lang yung painting ma'am. Tapos, ah, ginawa ko po siyang inspiration para gumawa ng mga realistic painting. Ah, kasi ano po siya, eh, ah, yung mga dating artist, mga masters na po. Ah, iba po yung gawa nila kaysa sa mga mga dumadating na artist ngayon.
Mm-mm. Pagkita...
Kitang-kita po yung difference, eh, kaya magandang inspiration sila.
Oo. Given na colorblind ka, well, ngayon nakikita natin dito sa studio yung mga dalawang paintings, is mga black, white, brown. Pero nakita ko kasi kanina marami kang mga colorful na paintings din.
Opo.
Paano mo na-figure out yung kulay na ilalagay kung hindi mo siya na nakikita ng maayos?
Yes, ma'am. Ah, may ibang kulay po ano, eh, ah, tinatanong ko na lang sa mga tao sa bahay, kila mama, sa mga pinsan po. Tapos, ah, kung anong nabanggit nilang kulay, ayun po yung gagamitin kong kulay dun sa painting. Tas kokopyahin ko lang po yung pinakamalapit sa itsura na nakikita ko. Halimbawa, orange po, brown, gagamit akong brown tsaka orange tapos ipapahid ko na lang dun sa canvas na malapit sa nakikita kong kulay. Kahit ibang brown po kasi may shade ng yellow, may mix siya. Ay ayun lang po ginagawa ko, ina-adjust ko lang kung anong nakikita ko.
Charlie, sa ibang mga tao, isipin nila limitation ng pagiging colorblind. But on your case, parang naging regalo pa siya. Dahil dito sa mga obra na ginawa mo, <laughs> parang mas lumitaw pa siya, lalo na meron kang colorblindness, no? Uh, saan ka nakakahugot nung determinasyon mo para, you know, gawin ito and at the same time, paano mo natutunan yung mga techniques to do it given tong limitation mo?
Ano ma'am, ah, curious lang din, eh, curiosity. Kasi Ah, siyempre gusto ko rin pong ma-explore yung iba't ibang klase ng art. Kaya na ano po, eh, ah, dala na rin po ng para dumami yung pasok ng kliyente, madami silang choices ma'am, halimbawa magpapagawa po, kaya
Pero matagal ka nang nagpipinta talaga at gumagawa ng mga obra?
Around twenty seventeen po, nag-start ako mag-freelance. Pero sa painting po, pasulpot-sulpot siya kasi takot po talaga ako magkulay, 'di po ako confident, eh.
Pero bata ka pa lang, alam mong magaling ka nang magpinta?
Ah, nung bata po, ah, nung kinder po, na nakikita ko si mama 'pag gumagawa ng project, siya po yung nagdo-drawing, ginagaya ko po. <chuckles> Oo.
Oh, <laughs> okey.
<laughs>
Para sa mga aspiring artist na kinakaharap ang kani-kanilang own obstacles, ano ang mai-a-advice mo sa kanila base sa iyong experience?
Ah, siguro po, um, 'wag po sila matakot matakot mag-explore ng mga bagong medium. Kasi, ah, minsan dun po natin na ano, eh, na nafi-feel na mas mag mas okey tayo gamitin 'yon. Ah, 'wag po silang matakot mag-explore kasi minsan dun din po ano, eh, pumapasok yung ibang opportunity na hindi natin inaasahan.
Mm.
Tulad po nito, <laughs> hindi ko talaga alam.
Mm. Well, okey, hindi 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 kasi nakikita sa camera 'no, pero kagaya yung aso, 'yan normal painting 'yan.
Opo.
Pero ito kasi, um, eggshell.
Eh, po opo.
Am I correct?
<laughs> Opo, eggshells po siya.
So dinikit mo isa-isa yung eggshell para makabuo ng isang obra.
Opo, opo.
Ang galing talaga, Charlie. Saludo kami sa inyo. Pero sa mga interesado sa iyong mga obra, saan ka ba nila maaring makontak? And baka pwedeng invite mo rin sila i-follow ka sa iyong social media accounts.
Um, sa Instagram and Facebook po, ang page ko is The Art of Charlie Sulayao. Ah, follow and message na lang po kayo 'pag gusto niyo po magpagawa.
Well, nakakatuwa. Maraming salamat sa pagbabahagi sa amin ng iyong napakagandang storya, Charlie.
Thank you po, thank you, thank you.
And uh, talagang I'm sure maraming na-inspire sa atin ngayon. Ako personally, na-inspire ako. Maraming maraming salamat, Charlie Sulayao.
<chuckles> Thank you, ma'am, thank you.
Again, thank you and stay safe.
Thank you po, thank you.